Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Guimba katuwang ang Department of the Interior and Local Government o DILG Nueva Ecija ang pormal na inaugurasyon ng bagong tayong 210 metrong drainage canal sa kahabaan ng Medina Street, Barangay Santa Veronica District, Guimba, Nueva Ecija. Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng Fiscal Year 2024 Seal of Good Local Governance Incentive Fund o SGLGIF, isang programa ng DILG na nagbibigay ng pondo para sa mga prioridad na proyekto ng mga lokal na pamahalaan na nakatanggap ng Seal of Good Local Governance o SGLG. Layunin ng bagong drainage canal na mapabuti ang sistema ng daluyan ng tubig at maiwasan ang pagbaha sa poblacion district ng Guimba sa pamamagitan ng pagliko ng mga tubig baha na nagmumula sa mga karatig na lugar, partikular na sa Guimba-Pangasinan Road. Inaasahan ding malaking ginhawa ang maidudulot ng proyektong ito sa mga residente, lalo na sa mga magsasaka na hindi na kailangang mag-alala sa pagdaan sa mga binabahang kalsada tuwing tag-ulan upang maihatid lamang ang kanilang mga ani. Nilinaw ngayon ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System o NIA-UPRIIS na wala pang pagpapakawala ng tubig sa Pantabangan Dam matapos kumalat ang mga espekulasyon sa social media. Ayon kay Engineer Alvin Manuel, Acting Department Manager ng NIA-UPRIIS, nasa 216.3 meters ang kasalukuyang water level ng dam na malayo pa sa spilling level na 221 meters. Aniya, may natitira pang 4.7 meter allowance ang dam at kaya pa nitong saluhin ang higit 300 million cubic meters na tubig. Dagdag pa niya, nagsimula na rin maglabas ng tubig para sa irigasyon sa mga sakahan ng Talavera, Quezon at Guimba na nakatutulong upang bumaba ang water level. Sinabi rin ni Engineer Manuel na base sa forecast ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA at NIA para sa mga susunod na 5 araw, walang inaasahang pag-ulan sa Pantabangan area kaya walang inaasahang pagpapakawala ng tubig mula sa dam.
Ipiniliwanag din ng NIA na mayroon silang sinusunod na Dam Discharge Warning o DDW para sa water release tulad ng Discharge Warning Level 1, kung saan may posibilidad ng paglabas ng tubig dahil sa inaasahang pag-ulan. Level 2 kung saan nagsimula ng maglabas ang tubig at pinapayuhan ang publiko na umiwas sa mga ilog at mabababang lugar. At Level 3 kung saan mas malakas at tuloy-tuloy ang water release at mas mahigpit ang pag-iwas sa peligro. Nagbibigay din ang NIA ng advance notice na 48 hours, 28 hours at 8 hours bago ang aktual na paglabas ng tubig upang mabigyan ng sapat na panahon ang mga residente at LGU na maghanda. Sa ngayon, bagamat bahagyang tumaas ang inflow ng dam mula 214 hanggang 216 makaraang dumaan ang bagyo, paniniguro ni Engineer Manuel na kaya pa itong i-accommodate ng Pantabangan Dam at nananatiling ligtas ang sitwasyon. Tiniyak ni Engineer Manuel na ligtas ang kasalukuyang kondisyon ng dam at muling pinaalalahanan ng publiko na magtiwala lamang sa mga opisyal na anunsyo ng NIA at lokal na pamahalaan upang maiwasan ang maling impormasyon at panik. Madadaanan na ang isang bagong tayong proyektong tulay kung saan matagumpay na naipatupad sa ilalim ng wastong paggamit ng pondo ng ikatlong distrito ng Nueva Ecija na matatagpuan sa Barangay San Isidro, lungsod ng Cabanatuan. Sinimulan na ang konstruksyon ng tulay noong Mayo at natapos nitong Oktubre taong kasalukuyan. Sa tulong at pangangasiwa ng lokal na pamahalaan katuwang ang mga opisyal ng distrito sa pangunguna ng dating kinatawan ng ikatlong distrito, Kong Ria Vergara. Layunin ng proyekto na mapabuti ang konektibidad sa pagitan ng mga barangay at mapadali ang transportasyon ng mga mamamayan, produkto at serbisyo sa lugar. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa ang naidulot ng bagong tulay lalo na sa mga magsasaka at estudyante na dati nahihirapang tumawid kapag umuulan at tumataas ang tubig sa dating lumang tulay. Ang proyektong ito ay patunay na nasa tama ang paggamit ng pondo, maayos na pamamahala at pagkakaisa ng pamahalaan at mamamayan. Posible ang mga inisyatibong tunay na kapaki-pakinabang at may pangmatagalang benepisyo. Pinuri rin ng mga opisyal ng barangay ang proyekto dahil bukod sa pagpapadali ng biyahe at kalakalan, nagdulot din ito ng mas ligtas na daanan para sa mga motorista at naglalakad na mamamayan. Ipinahayag ng mga lokal na pamahalaan na patuloy nitong isusulong ang mga infrastrukturang proyekto na magdadala ng kaunlaran at seguridad sa bawat mamamayan ng Cabanatuan City.